Hello, good morning mga kapatid, mga kaibigan. So, uh, update for today, Monday. Um, maaga tayong bibiyahe going to Pasay City para doon sa pag-update doon sa O W A. So, ayan, naglalakad na ako today. Medyo, medyo late na. Time check, alas siyete ng umaga. So, ayan, dapat nandun na ako ng eight. Hindi ko alam kung abot tayo kasi mayroon tayong kausap na isang tao. Although, ngayon, ngayon ko pa lang siya imimit. Nakausap ko siya kagabi about ito doon sa O W A problem ng aking cousin. So, ayan, ang kanyang husband ay nag-aabang na dito sa jeep. Sabi ko mauna na siya, sasakayan ng jeep. Sana nandito na siya, guys. Kasi magkaiba kami ng lugar na tirahan. So, ayan guys, nandito ako naglalakad. So, ayan. So, ayan, sana nandito na siya, guys. So, gumising tayo ng napakaaga kanina. Bukod doon, marami pa rin tayong inaasikaso. Ayan na siya, guys. Nandito kami sa sakayan, garahian ng ano, jeep or paradahan ng jeep. Going to Cubao.
Ay, nag, nag, nagbablog si ma'am. Hi, ma'am!
Hi.
Hello po!
So, <laughs> so ayan yung, uh, nandito kami sa gasoline station going to Cubao na. Ito yung kanyang asawa, guys. Ayan. Medyo mahiyain siya kaya so sasakay na kami ng jeep. So update na lang ako sa inyo, guys, mamaya. Okay, thank you for watching. So dito na kami sasakay sa jeep. Cubao tayo. Hindi, dyan lang sa ano, Masinag.
Tumatagal yung
So ayan, nandito na kami sa jeep. Hindi pala kami Cubao. Masinag lang kami, mag-M R T kami. So ayan, thank you for watching. Update na lang ako sa inyo mamaya ulit.